Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Dito na naman ulit tayo sa may St. Mary Magdalene. So, may request si Sir. Shout out kay Papa Tutoy MJG. Galing ng kanyang name. Na okay, so pinahanap niya ay Block 125, Lot 27. So ngayon, nandito tayo na sa may Block 125. Ito na pala nasa <laughs> likuran ko. At ito yung view niya dito. At yun, sa corner lot yung kanyang possible na maging bahay. So ito na yung Block 125, Lot 27. So ito yung lugar ho ninyo. Ayan. Sa may main road kayo. No? Ay, ito din sa kabila yung Caridad. Tapos dito naman sa kabila, doon. Papunta ng main road yan. Ibig sabihin, papuntang gate. Mga pagpasok nyo ng gate sa may unang red na bubong na makikita ninyo, kakaliwa kayo papunta rito. So, mga makikita nyo na kagad, basta sunod-sunod na yan. 22, 23, 24, 25. At ito yung lugar ninyo. <laughs> So, corner lot, meron kayong kapirasong mga 1 meter at ito. Ito yung lot 27. Okay, lipat natin para mas makita naman ninyo ng maayos. Okay, ayan. So, tanggal na yung jalousie. Binagingan na. At siyempre, naging tapunan ng basura yung harap ng possible na maging bahay ninyo. At yun, madamo. Marami natanggal na jalousie. At the same time, naka-lock to, hindi natin po pwedeng pasukin. Ito, tinanggal na yung doorknob, sinadya kasi pagka nakakabit lang yan dyan, masisira din yung maaaring kunin. Tsaka paper siya na ginawa, talagang ni-lock. Ang problem is, yun, sira-sira na yung tanggal na yung mga jalousie. Silipin natin. Ayan. Yung lugar ng, yung loob pala <laughs> lugar. Yung loob na possible na maging bahay ninyo. At ayun na nga, siyempre, may mga pumapasok dito kasi kita nyo yung panel ng kwarto. Ayan, oh, puro dumi. At madumi naman talaga na rin siya yung <laughs> loob. Ayan, nakikita. Puro alikabok. Gawa ng wala siyempre tao, wala pang naglilinis. So, since na, ganyan po yung itsura at lugar ninyo. At yan, ayan. Okay, so ito. At dito yung gilid.
So ayun, sir. Sana nagustuhan ho ninyo yung possible na maging bahay ninyo. Corner lot kayo dito sa may St. Mary Magdalene at may kapiraso pang sa side, mga 1 meter yung lapad na po pwede ho ninyong magamit pa sa kung ano man pwede ninyong gawin. At shout out din kay Sir Rudy Dakalkap. At yun nga, pangalawang request niya ba to? Di ko alam kasi ang ano niya lang, Block 124. So ito na yung Block 124 <laughs> kasi ito yung kabila yung Block 125. So ito yung Block 124. Wala na naman siya sinabi, wala siyang sinabing kung anong lot. At sabi niya pa sa Morong Quezon. Di ko alam kung ano. Pero kung nagre-request kayo na makita yung possible na maging bahay ninyo dito sa NHA, Malainin Bago, Naic, Cavite. So ayan ho, yung Block 124. At ito po yung lugar. Katapat nyo yung kay Sir Papa Tutoy MJG. No? So yan, ito, kabilaan yan. So yung kabila din yan, talikuran, magiging kapitbahay mo eh 24 pa din. At kung dito kayo sa may harap, ito yung lugar. Main road kayo sa mga parang crossing, main road sa mga looban, no? Kasi may main road tayo doon sa harap pagkapasok nyo ng gate at doon sa kabila na yon. Okay, so yan. Ano ba sasabihin ko pa? At, hindi ko na wala naman kayong kinoment doon sa kung anong lot. Hindi ko natin makikita yun. Pero kung block, nakita ko na natin. So ayan, no? Ito yung possible. Kung saan man kayo dito, kung anong lot, nandito lang kayo. Kung Block 124. Kung dito sa may bayan ng Naic. At ayan, pasukin na natin itong isang bukas ang pinto na loob ng bahay na to. So ayan, may lababo syempre, may CR, tapos may extension sa loob, ay sa loob, sa likod. <laughs> Tanga-tanga. <laughs> Ay, sarado, nakapadlock. Hindi na natin makikita yan. At yun, yung kwarto, syempre, ito yung kwarto. Bahala kayo, pwede nyo i-rearrange yan. Itong kwarto na nyo, pwede nyo tanggalin. Pwede nyo kung anong gusto nyo gawin dyan sa kwarto na yan pagka nalipat na kayo dito.
So, yun. Nandito na tayo sa ano, St. Mary, nahunt natin yung request ni Ma'am Rodelin Fahe, yung Block 126, Lot 9. So, ito na ho siya. <laughs> 1 Block 126, Lot 9. Okay, so ito yung pwesto. Ito yung lugar. So far, so good. Wala akong kuryente po talaga dito sa may St. Mary Magdalene.
Lipat 126, lot 9. Ito yung possible na maging lugar ninyo at maging bahay ho ninyo. Bali pang lima kayo sa corner lot doon sa kanto na yan. At yun, at yun, at yun, at yun. At ito yung possible na maging lugar ninyo. Damuhan pa. Wala pang kuryente rito sa St. Mary Magdalene. Okay. So yun, shoutout kay Ma'am Rodeline Pahe uli. At ito na yung request ninyo. Malapit lang kayo sa main road. Ayan na. Ito na yung main road.
So ayan na nga. Dito tayo sa loob nung bahay na isa sa mga bukas. <laughs> Itong kwarto, usually pwede nyo ito i-rearrange eh. Pwede nyo tanggalin, depende sa inyo kung ano ninyo. Pwede nyo nung baguhin, paliitan, gawin nyo sala. Itong nakikita nyo sala na to, pagpasok nyo, sala na. Pwede nyo palitan to, gawin yung sala dito sa kabila na to. Ayan oh. Tabasin yan. So, ito yung kwarto na, maliit nga lang. At kung medyo marami kayong pamilya, ay pwede kayo mag-double deck o pwedeng magkaroon din kayo pataas parang double deck. Pwedeng gawing kwarto yung taas, no? At ayun pa. Ano pa ba? <laughs> Yun yung po pwede natin gawin dito sa bahay ninyo. So, syempre, yung labas, pwede nyo rin pa-extension kung may extra naman kayo. Pero para sa mga apat na tao, no, sa isang pamilya, suwak na suwak na to. Pero suwak pa rin to kahit medyo maging anim, lima. So, depende na lang sa mga ninyo. Kaysa naman nakatira tayo sa, di ba, mga light material at tinatawag tayong squatter. Pero dito, wala. Hindi na tayo matatawag nasa squatter, kundi nasa subdivision na tayo. Di ba? Ayun yung kainaman dito sa lugar na to, dito sa mga pabahay. Yun nga lang, siyempre, kailangan natin magsumikap, magsipag, no? Para sa magiging ano natin, para sa kakainin natin pang araw-araw. Kasi dito sa lugar, dito sa bayan ng Naic, mahirap talaga yung hanap buhay, no? Since na province nga kasi yung bayan ng Naic talaga, hindi pa ganun ka ano yung pagdating sa trabaho o pagkakakitaan, hindi katulad sa syudad, sa Manila, na talagang, kumbaga, marami kang madidiskartehan dito. Talagang pagka napunta kayo dito, kikita nyo mga landscape, mga palayan, bundukin pa. Although, siyempre, may bayan <laughs> naman yung bayan ng Naic, no? At may mga negosyo na rin doon, pero hindi ganun ka Kadami pa at saka yun din yung isa rin sa mga ano kasi siyempre probinsya, naka-provincial rate ka. So yung transportation dito eh tricycle. So medyo mataas kumpara sa mga jeep, di ba? So doon lang tayo maano, at saka province rate yung mga sahod natin dito. So kung magkano yung pasahod ng minimum sa mga probinsya, ayun yung kikitain lang natin dito. Kung magta-transport kayo ng 100, et cetera. So yun. Kaya yung iba, trabaho Manila, mag-stay doon ng a week. Pagdating ng Sabado ng gabi, uwi na rito at mag-rest ng linggo dito sa bahay nila, dito na sa pabahay, no? Yung may mga na-relocate na rito. So, ganun yung mga ginagawa para mas makasave sa pamasahe. Okay, so yun. Go na tayo. Shout out na kay Sir Papa Tutoy, Tutoy MJG, at shout out kay Sir Rudy Dakalkap. So yun, Block 124. Punta naman tayo sa iba. Go na tayo. Maraming salamat sa panunood at saka sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Go na tayo.